September 23, 2025 mga kainags, ano? Araw ng Tuesday, day off tayo. May pupuntahan lang tayo. Kagabi, may pagkagaling natin sa trabaho, umuwi ako, ano? Iika-ika ako, ano? <laughs> Bihira. Mukhang umatake na naman yung gout ko nung nakaraang gabi. Actually, bago ako pumasok sa trabaho, okay pa yung paa ko eh, no? Pero nung habang tumatagal, habang nagtatrabaho tayo, syempre nagbubuhat tayo, lagi tayo nakatayo, lakad tayo na lakad sa trabaho natin. Yung konting sakit na nararamdaman ko dito sa paa ko, ito, dito, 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 ayan, no? Kung napapansin nyo, medyo namamaga pa ng konti, ano? Kumpara nyo rito sa isa, dito sa isa, ayan, no? O, di ba? Flat na flat. Ito namamaga, dito masakit. Mabuti nga mga kainags, hindi dito yung masakit eh, no? Kasi kung dito yung masakit, sigurado hindi na ako makakapaglakad ngayon. Mabuti naman dito lang. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kaya kahapon, kagabi pala, pag-uwi natin galing trabaho, iika-ika na ako, tsaka talagang masakit, ano. Ang ginawa ko lang, uminom lang ako ng gamot pagka-uwi ko ng bahay. Tapos natulog lang ako. 8 hours ako natulog, tapos siguro mga dalawang oras akong nakahiga pa rin. At talagang pinahinga ko siya. Awa naman ng Panginoon, nung nakapagpahinga tayo, nakatulog tayo ng magandang-gandang tulog, eh nawala na yung pamamaga at nawala na yung pananakit kahit papaano, no? Pero by the way, nandito ako ngayon sa Northern Alberta Prosthetic Orthotics mga kainags, ano, kasi kailangan ko talaga magpagawa ng panghulma habang naglalakad tayo or nagtatrabaho tayo. Ilalagay natin sa sapatos yun eh. Yung insole, ano ba yung tawag doon? Yung paa na tatapakan mo para timbang, no? Balance yung paa mo, yung pagtayo mo, malaking tulong yun para sa laging pananakit ng ating paa. Although alam ko naman na <laughs> gout itong <laughs> dahilan ng pananakit ng ating paa. So meron, punta na tayo dito kasi baka malate tayo. May appointment tayo rito eh. Yan, medyo paika-ika ako kung nakipapansin nyo. Yan. Report muna tayo habang maaga. Yan, so nag-fill up lang ako dito ng information.
Good, you're melting. You're melting away.
Dito na tayo sa loob. <laughs> Anak ng weteng mga kainags, ano. Mabuti na lang nagtanong ako bago simulan yung proseso, no? Kasi nagtataka ako, first time ko kasi rito. Nagtataka ako bakit hindi nila kinuha yung insurance sa information ko. So mabuti naman bago dumating yung mag-examine sa atin, eh nagtanong agad ako, pumunta ako doon sa ano, doon sa harapan, sa information. So sabi ko, nagtataka lang ako, sabi ko bakit hindi nyo kinuha yung information ng aking insurance. Sabi ko, tumatanggap ba kayo dito ng insurance from my company? Kasi 5 years ago yata yan or 6 years ago, kumuha rin tayo ng orthotics. Pero hindi dito sa pinuntahan nating orthotics, ano. So sinagot ng insurance company natin yon. Pero ngayon, sabi nila hindi na raw sila Kumukuha ng insurance lang. So I have to pay on my pocket, from my pocket pala, no? Tama ba yung grammar ko? Yun. <laughs> Sabi nila, magbabayad ka muna tapos re-reimburse mo or ipapasa mo sa insurance mo, parang ganun. So kasi parang nagkakaroon yata sila ng problema sa mga insurances, yun ang sinabi. Kaya pala nung yung 6 years ago doon sa pinagkunan ko ng orthotics, una kong kuha sa kanila, wala akong binayad mga kainags, sagot ng insurance. Tapos sa sumunod, nagbago na raw sila. Yung unang pinuntahan natin na orthotics 6 years ago, sabi nila kailangan kong magbayad muna tapos ako na raw ang magpapa-reimburse sa company ko or sa insurances ko. Sabi ko ay ayoko nang ganon, sabi ko, kaya nga ako pumunta rito dahil libre, no, from the insurances. Sabi ko kung hindi sasagutin ng insurances yung orthotics or yung insole na bibilin ko sa inyo or kukunin ko sa inyo, ka-cancel ko na lang yung ano, cancel ko na lang yung aking appointment sa inyo. <laughs> So ngayon wala nangyari. At least nag-try tayo, no. Whew. Pera, no. <laughs> So meron naman tayo mga insole sa paa natin na bibili natin, yung nabili natin sa Amazon. Halos lahat ng mga sapatos ko merong insole para sa paa natin, ano, protection. So yun, tara, alis na tayo. Nakalimutan ko, no, kasi nung tumawag ako rito, nakalimutan kong itanong kung tumatanggap ba kayo ng insurances kasi nasanay tayo na laging sagot ng insurance eh, no. Mabuti na lang nako bago nagsimula, natanong ko, kung hindi sigurado baka mapabayad ako. <laughs> Eh medyo mahal din yata yung pagpapa-check up or pagkuha ng insole dito sa ano, no, sa mga orthotics. Pupunta pala muna ako ng ano, West Edmonton Mall mga kainags, ano. At meron lang akong gagawin doon, sandali lang. Wala na, talagang nararamdaman na natin yung ano, no. <laughs> Tumatanda na talaga tayo, talagang yung mga sakit-sakit ay hindi na mapigilan yung paglabas sa katawan natin. Ay, nako, grabe.
Turn right on 111 Avenue Northwest.
Eto na yung paniningil sa ating <laughs> pang-aabuso sa katawan, ano. Hindi ko na kayang maglakad ng ano ngayon, yung malayo talaga. Dati hilig nating maglakad, ano, kasi ngayon napapansin ko sa tuwing naglalakad tayo ng malayo at naglalakad tayo ng matagal, kahit na lang sa trabaho natin, eh sumasakit na yung paa natin.
In stay to the left on 110 Street Northwest toward 120 East.
At grabe. Kaya ngayon eh, iniwasan ko na rin maglakad-lakad ng malalayo at maglakad ng matagal. Mahirap na kasi doon sumusumpong yung pananakit ng paa ko. Hay, so wala pa yung result ng ano, no, yung nagpakuha tayo ng dugo para sa uric acid natin. Hindi pa ako tinatawagan ng ospital natin, ng ating family doctor, kung ano na ba ang status doon sa uric acid level natin, kung bumaba na ba, kasi nga mahigit isang buwan na tayong umiinom ng maintenance na allopurinol. So sana merong ano, no, merong Improvement. Sana, hopefully. Kahit bumaba man lang, kahit konti, at least may improvement sa pagbaba. Pati nga yung kanang tuhod ko mga kainags, ano, medyo may nararamdaman din akong something eh. Sabi ko, eto na yung ano, eto na yung palipat-lipat ang sakit, ano. Yung nagkakasabay-sabay na, dati pa isa-isa lang eh, isang paa lang eh, no? Yung nagkakaroon tayo ng gout o rayuma. Ngayon, dalawa na eh, yung gilid ng paa ko sa kanan. Yung joints, no? Yung pinakita ko sa inyo kanina, tapos ngayon, kasabay eh, yung tuhod ko naman. Mabuti naman yung sa tuhod ko, mild lang, mild. Pero naramdam, meron talaga. Pero awa naman ng Panginoon, ngayon, eh, medyo nabawasan yung pananakit. Pahinga lang talaga, pahinga. <sighs> Ang lalim eh.
I mean, I want to go. I really do want to see last today because, like, wouldn't it have been so much better for this person to steal a hose and like tuck it down your pants and get away with it? You can for, and we must have over our time.
Dito tayo sa ano ngayon, no? West Edmonton Mall. Pero hindi tayo papasok sa loob. Ayoko munang pagurin yung pako. <laughs> Kaya pupunta lang tayo dito sa Wild West mga kainags. Matagal-tagal ko na rin kayong hindi na isama rito, no? Sa Wild West. Alam niyo naman siguro kung ano yung Wild West dito sa West Edmonton Mall. Ito yung mga shooting range. Ayan, mas malapit kasi sa bahay natin to at hindi tayo mapipressure or mai-stress sa pagdadrive. Kung ikukumpara natin doon sa mga nakaraang gun range natin, ano, sa malayo, 45 minutes. Pero dito siguro 15 minutes lang or 10 minutes lang magmula sa bahay natin. Pasok muna ako. So yan mga kainags, ano? Galing na tayo sa loob. At syempre, bumili nga pala ako ng ano, ng lock para sa pistol natin, ano. Ito. Mas maganda kasi ito eh. Hindi siya makapal. So talagang kakasya sa ano, sa case natin, ano, ng pistol natin yan, ano. Worth 20, magkano ba to? Ayan, $22. Siguro hindi pa kasama yung ano rito, hindi pa kasama yung tax. Tapos kung doon sa mga hindi nakakaalam mga kainags, dito sa Canada, dati kasi binan nila 'di ba dito yung ano, una nilang binan dito yung automatic ano, automatic na rifle. So hindi na tayo pwedeng magdala sa labas noon. Kung meron man tayong automatic rifle, sa bahay na lang natin yon, hindi na natin pwedeng ilabas. So nakaban yun. Tapos ngayon, ngayong taon yata, last December, hindi ko nabanggit sa inyo, binan na rin nila yung, di ba meron tayong JR carbine rifle 9mm, di ba? So ngayon, hindi na rin natin pwedeng ilabas ng bahay natin yon kasi yun nakaban na rin. So ilang baril na lang yung pwede natin ilabas sa ating bahay para pumunta tayo sa mga gun range. Yung shotgun, ang pagkakaalam ko pwede pa rin natin ilabas yan mula sa bahay natin papuntang gun range. Pero yung nabanggit ko nga, maraming mga rifle. Hindi naman lahat ng mga 9mm na rifle ay nakaban. May isa lang sigurong pwedeng klaseng style ng rifle na 9mm na pwedeng ilabas ng bahay.
Ayun, so wala na, no? Wala na <laughs> yung JR carbine natin. Bahay na lang talaga yon, wala na. Linis-linis na lang. Tapos pero yung mga pistol na baril, pwede pa yan. Yan ang pwedeng ilabas mula sa bahay natin papunta sa mga gun ranges. So marami, marami na nagbago, grabe. So pabawas ng pabawas ang mga nababan na hindi na pwedeng or hindi na pwedeng ilabas ng bahay natin, no? <sighs> Ganon talaga. <laughs> So sabi nila, ang posible na lang daw na maibalik yung mga automatic rifle at yung mga JR carbine na meron tayo ay siguro kapag napalitan na yung Prime Minister ng Canada, no? Or kasi may mga balita na balak ng humiwalay ng Alberta, province ng Alberta sa Canada. So yun yun, balak na. Tsaka actually, kung hindi ako nagkakamali, marami ring mga provinces na balak na rin humiwalay sa Canada, mga kainags, ano? Kasi doon sa mga hindi rin nakakaalam at ayon sa aking kaalaman, ang Alberta kasi, mga kainags, ay isa sa pinakamayaman niya ng probinsya ng Canada na konti lang yung napapakinabangan nilang pera. So parang ang marami yatang nakikinabang <laughs> ng pera ng Alberta ay yung ibang probinsya. So ayoko na magsalita, no? Baka magkamali ako, baka kung ano eh. Pero yun. So unlike pagka humiwalay ang Alberta sa Canada, so syempre ang makikinabang lang ng pera ng Alberta, Canada o ng Alberta ay Alberta lang, probinsya ng Alberta lang, 'di ba? So mayaman kasi ang Alberta dahil sa oil, yung oil natin, 'di ba? Dito sa Alberta, pinakamayaman to sabi nila. So yun, hindi natin alam kung ano mga susunod na pangyayari, pero importante ay ang mahalaga. Uwi na tayo, mga kainags, ano? <laughs> So yun lang. Wala, ganun talaga, no? Pero yung mga 22, 22 caliber o tsaka 22 na rifle, pwede pa yon. Pero hindi kasi ako nag-i-enjoy sa mga 22 rifle at tsaka yung maliliit pistol na 22 rifle kasi hindi ko gusto yung sounds pag pinaputok mo siya, parang plink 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 lang kumpara sa mga 9mm na talagang sasabog ang eardrum mo pag wala kang dalang ano. Mafe-feel ko talaga, nafe-feel ko talaga yung putok niyang 9mm. So yun, tara, let's go. Kaya yun mga kainags, ano, grabe, grabe. Dami na nagbabago gawa ng mga nangyaring crimes dito sa Alberta, Canada. Tapos mas maganda rin yan kasi kung sakaling humiwalay man yung Alberta sa Canada, kasi yung premier, no, yung ng Alberta, Canada Eh, parang gusto niyang baguhin yung batas. Kasi dito sa Canada mga kainags, kapag may pumasok sa bakuran mo or may pumasok sa bahay mo na masamang loob, hindi mo siya pwedeng saktan basta-basta. Kailangan masaktan ka daw muna nung nanloob sa'yo bago mo gamitin yung self-defense na sinasabi. At yung mga baril natin, hindi natin pwedeng gamitin yan para doon sa mga magnanakaw. So dihado yung mga may-ari ng bahay na pinapasok ng masasamang loob. At yung mga masasamang loob, sila pa yung pinapaboran ng Canada. Which is, ang pagkakaalam ko, yun yung gustong baguhin ng Prime Minister. Kaya nga meron na parang nabanggit yung Prime Minister, yung ating premier ng Alberta, Canada. Meron siyang nabanggit, ano, kung di ako nagkakamali na doon sa mga magnanakaw, parang or masasamang loob na kapag pumasok ng bahay mo, 'di ba sabi niya eh, kung ayaw nyong matodas or masaktan, huwag kayong pumasok sa loob ng bahay ng may bahay. Don't trespasses, parang gano'n, no? So baka kung sakaling mangyari yon, mahiwalay man ng Alberta sa Canada, eh baka mabago yung batas na pag may pumasok sa loob ng bahay mo, birahin mo kaagad, abuswelto ka. Kasi trespasses, tsaka ano yun eh, life threatening na yun, life safety na yun, mga pinag-uusapan, di ba? Papasok sa'yo yung magnanakaw, di ba? Dapat eh, syempre, self-defense, birahin mo na kaagad. Yun, baka ganun ang mangyari. Alam ko sa States, ganyan, parang sa Florida, no? Florida, alam ko pag may pumasok na magnanakaw sa bahay mo, pwede mo nang birahin kaagad, self-defense. Yun ang pagkakaalam ko. So ganon ang pwedeng mangyari, ano, mga kainags, ano. Yan. So syempre naman eh, pag may pumasok sa <laughs> bahay mo tapos eh, syempre yung mga magnanakaw na eh, mga masasamang loob na yan, buo na ang loob niyan. Talagang planado na yung mga yan. Pag pumasok sa bahay mo at may pumalag doon sa may-ari ng bahay na pinasukan nila, sigurado yung trabaho ng mga magnanakaw na masasamang loob na yan, bibirahin yan yung mga papalag na may-ari ng bahay. So yun talaga yan. So syempre hindi na po, alangan naman na, di ba, pagpasok ng magnanakaw sabihin mo, anong kailangan mo? Di ba? <laughs> Eh kung birahin ka agad, tapos ka na. Siya nakalaya pa, no? Hindi baka tapos hindi pa siya mahuhuli. Kung sakaling makulong man yan, bibigyan lang din ng panibagong chance yan. Alam niyo naman dito sa Canada, mga kainags, ano, talagang pinapaboran nila yung mga masasama ang loob dito. Ganun talaga. So sana ganun ang mangyari, ano. Para naman yung mga lumalaban ng patas sa buhay, ng tapat, eh mabigyan naman ng magandang pagkakataon. So yun, tara mga kainags. So isasama ko kayo dito pagka, ayan, no, sa Wild West. Pagka ginamit natin yung ating mga pistola. Pistola na lang, hindi na tayo pwede makapagdala ng mahahaba rito. Ay, nako po.
If I had that something, I still.
Interceptor para sa dalawa nating aso mga kainags, ano. Kailangan yan. <laughs> Kasi summer ngayon, yung mga aso natin ay madalas sa labas ng bahay. Kung ano-anong mga pinagngangat-ngat sa labas ng bahay, eh syempre hindi maiwasan magkaroon ng worm ang mga bituka ng mga yon. Kaya ito, bumili tayo. Bago mag-fall, kailangan mapurga natin sila. Pagdating ng araw, yung truck ko ganyan na rin yung gilid, ano. Puro kalawang na rin, ayan oh. Ayan oh. Yung truck natin ito, nagsisimula na nga rito mabutas eh, oh. Ah. Punta tayo sa ano ngayon, punta tayo sa Cabela's mga kainags. Bili tayo ng 9mm Luger ammunition. Paghandaan natin yung pagpunta natin sa mga gun range. Ah, sa gun range lang pala, hindi mga <laughs> At pwede nating dalhin yung mga bala na nabibili nating nakasale doon sa gun range natin. Kumpara kung doon tayo bibili mismo sa gun range, eh nako. Pero doon sa Cabela's, pumupunta tayo doon pag may mga nakita tayo at nabalitaan tayo mga nakasale na mga ammunition. $20, di ba? For 50 rounds. Kung meron kang 100 Canadian dollars, o di meron kang limang tig 50 na 50 rounds. Tama ba? 20, 40, 60, 80, 100. Yan. <laughs> Talagang bopol sa mat eh, no? Kinuwento pa para sigurado. So sabihin natin kasama na yung tax, mga nasa 110 Canadian dollars. Di ba? Ilan yun? 250 rounds yun. Do, di ba? Kahit na once every 2 weeks pupunta ka ng gun range, di ba? Yeah. Ano lang, sports lang. Kalabit-kalabit ka lang ng ganun, di ba? Importante.
Doing good. You're doing a great job at it.
Thank you.
You've learned. I love that. Yeah, so that's what we're talking about. Like, you messed up.
Hopefully, tama yung nakita ko sa online. Tumingin lang kasi ako sa online kung meron nakasale dito na ano, eh, ammunition. Hopefully, meron nga, no? Sana makita natin yung nakita ko sa online. Saan ba dito? Hanap-hanap muna tayo mga kainags, ano? Ito yung nakita ko sa online, ano? Pero hindi siya nakasale dito, $30 pa rin na yan, no? Kasi sa online nakalagay parang $20. Mukhang mali yung impormasyon doon sa online, ah. Magtanong nga tayo kung meron sila rito.
Nope, it's a Blazer.
Okay. Yan, ito nakasale daw to mga kainags, ano? Kasi ano, hindi nila na-update, broken daw yung machine nila. Kuha tayo dalawa.
Kuha tayong dalawa. Buti nagtanong tayo, no? Chinek nila isa-isa. Eto mga kainags, ano? 115 grain. Okay na yan. Eto na mga kainags. Ay, salamat naman at yung aking nararamdaman sa paa ay nawala na, no? Pero iniingatan ko rin. Hindi ako masyado naglalakad. Baka bumalik. Kailangan lang nito talaga pahinga. So kung nagkataon pala mga kainags dati na hindi ako nakabili ng pistol bago iba ng pistol, siguro mga 5 years ago nang nakaban yung pistol, no? Ibig sabihin nakaban yung hindi ka makakabili ng pistol at hindi ka rin pwedeng magbenta ng pistol. Halimbawa, hindi ako nakabili ng pistol, tapos nakabili ako ng JR Carbine. Tapos ngayon, 'di ba, sabi ko nga sa inyo, yung mga pistol eh, kung ngayon ka lang nahilig na gumamit ng mga pistola ay hindi ka makakabili. Tapos nakabili ka lang ng JR Carbine natin before, hindi mo na rin magagamit, hindi mo na rin mailalabas ang bahay mo, no? Kumbaga, hindi ka na makakapunta ng mga gun range. Unless nga pala, pwede ka pumunta ng gun range sa West Edmonton Mall, magrerenta ka. Pero kung meron kang baril na JR Carbine lang, ng rifle na nakaban ngayon, useless na rin yun, ano? Kasi hindi mo na mailalabas ang bahay mo. So mabuti na lang bago maiban yung mga pistol ay nakabili na tayo dati. Kaya sabi nila, minsan pagka gusto mo na at meron ka naman, kaya naman, wag na magpatumpik-tumpik. Kunin mo na kaagad kasi hindi natin alam. Baka sa mga susunod na araw eh hindi na pwede. O di ba, buti na lang nung time na yun eh napagdesisyonan ko kaagad na kumuha ng mga pistolas. Yun, magpa-enroll, magkumuha ng lisensya. Kasi hindi ka naman makakabili ng pistolas, ng mga rifle kung wala kang lisensya. Kailangan mo muna mag-training ng safety training. Yan, so kailangan syempre may pasa natin yung ano, kailangan may pasa mo yung ano, yung exam. Oral exam at saka written exam. At saka actual pala. Yung may tatanungin sa'yo, mga ganto, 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 kailangan magawa mo yun para <laughs> maipasa mo. So yun, nung naipasa natin yung lisensya natin, ura-urada eh, bili agad tayo nung ano, nung pistol mga kainags, ano? Kasi syempre sport, isa sa mga, lahat naman tayo ay, hindi naman ng lahat, no? Karamihan sa mga kalalakihan, ganun din sa mga kababaihan, ay sports talaga yan, 'di ba? Sports, yung paghawak ng ano. Hindi naman sa pinagyayabang ko mga kainags, no, kaya kino-content ko to, no. Kumbaga isa kasi yan sa mga nakahiligan natin. At hindi lang naman ako, marami dito, halos lahat dito. Yan ang hilig, 'di ba? Kahit naman sa Pilipinas, 'di ba mga kainags, ano. Kumbaga nagbibigay lang din naman ako ng impormasyon dito sa Canada. O sa sana tama yung mga pinagsasabi ko, no. <laughs> So yun. Hindi katulad sa Pilipinas, eh, pwede kaya atang magkaroon ng automatic na baril doon, eh, no? Pwede ba? O, di ba yung mga rifle, yan, pwede pa. Yung sa Pilipinas, pwede ka pang bumili ng mga pistol. Di ba? Eh, dito hindi na pwede. O tara, uwi na tayo.
Hello! Hello, babies! Kumusta kayo? Ha? Kumusta na? Kumusta na? <laughs> So, nandito na tayo sa bahay, mga kainags. Ano po? Ito na yung interceptor mo. Ah, kainin mo na yan, ha? Kainin mo na. Huwag mong luluwa yan. O, yan. Okay na. So, sayang na. Painom na rin natin, ano? Ito na yung dalawang, ano, oh, interceptor. Okay na. Safe na yung mga aso natin. Ito nga pala, mga kainags, ano, yung sinasabi ko sa inyo ipapagawa sana natin kanina. Ito yung na provide sa atin ng ating insurance 6 years ago. Ganyan, no? Nakahulma talaga to sa ano natin eh. Dito sa paa, nakaganon talaga yan. Oh. Talagang ano, hulma. Ganito sana. May takong pa yan. No? Kaya lang, hindi na tayo <laughs> covered ng insurance natin sa orthotics, ano? Covered naman siguro, kaya lang, iba yung proseso ng pinuntahan natin kanina. Kaya, hindi na tayo tumuloy kumuha. Although marami pa naman ako mga nabibili rito na insole para sa sapatos natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga nabili natin ano, no? Mga insole, oh. Dami, halos lahat ng sapatos ko may ganito yan. Ito pa, oh. Yan, ito pa, oh. Ito mga bili ko rito, nasa $55, no? Medyo may kamahalan, no? 50, okay lang, sa paa naman natin. Tsaka ito, medyo mahal din to. Ito, halos lahat naman yan. Ito to, meron din. Ito, sapatos ko meron din yan. Ayan. Ito, nabili ko dyan, 20 lang eh. Sa insulation na nailagay natin. So, mga kainags, maraming maraming salamat sa panonood, ha. Don't forget to subscribe, please. Thank you. And click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.